Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, uh, atin pong pag-uusapan po yung isa pong uh, comment po natin pong subscriber na mas madami daw similya ang barako kasi kapag E I, dalawang bote lang. Pero kapag barako, nasa limang bote, lampas pa kahit na walang extender. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, na atin pong pag-uusapan yung uh, tungkol po sa dami ng similya ng uh, barako at saka yung ginagamit ng similya ng ating pong pag-E I sa ating mga inahing baboy. Kapag tayo po ay nag-conduct ng artificial insemination sa ating mga inahing baboy, kadalasan po kasi dalawang bote po ang ating pong itinuturok doon po sa ating inahing baboy. O kaya naman po kapag kayo po bibili ng similya ng artificial insemination, ang ibibigay talaga sa inyo ng uh, mga boar handler o yung may mga barakong pang E I ay dalawang bote po yan na may laman ng tag eighty milliliters bawat bote. Kapag tayo po nakabili ng similya ng dalawang bote na for uh, artificial insemination, kung mayroon po tayong dalawang inahin na naglalandi po mga kaibigan, pwede po na tig-iisang bote sila. Yung isang bote po ay gagamitin po natin sa isang inahin na naglalandi, at saka yung isang bote po ay ating pong gagamitin po doon po sa isang inahing naglalandi. Kapag isa lamang po yung nag, nag, uh, lalandi na inahing baboy nyo po, pwede po yung dalawang bote doon nyo po ibigay sa isang inahin. Halimbawa, kapag kayo po ay nagtuturok ng umaga ng uh, similya, magfa-follow up kayo na mamayang hapon. And then kapag kayo po ay nagtuturok ng E I sa hapon, mag-follow up kayo kinaumagahan. Kasi po, kapag pinagsunod yung dalawang bote sa isang inahin lang, ang tendensiya niya po mga kaibigan ay mag-overflow yan. O marami po yung mga extra seminal fluid ang lalabas sa puwerta nating inahing baboy pagkatapos tayo mag-conduct ng E I. Yung capacity po sa loob ng cervix ng ating inahing baboy ng mga sperm cell ay eighty milliliters lang po. Kaya nga po, yung lalagyan ng container ng E I ay nakadesign niya na sa eighty milliliters lang kasi ang capacity ng ating inahing baboy kapag tayo po ay nag-E I doon sa loob ng kanyang cervix ay eighty milliliters lang. Mas maganda, huwag nyo pong uh, magkasunod iturok yung dalawang bote. So, kayo po'y uh, mag-follow up after twelve hours. Nang sa ganon, Ah, yung unang naiturok yung similya, kapag yan po ay nandoon na po sa loob ng uh, cervix sa ating inahing baboy, yan po ay tra-travel pa doon po sa mating area kung saan po uh, magkakaroon ng uh, fertilization ng egg cell at saka sperm cell ng barako doon po sa loob ng kanyang uh, fallopian tube. Uh, kapag atin pong nabigyang panahon o time yung unang turok na fertilize ng egg sa loob, so yung ating pangalawang turok po ay pang ano na lang po yon, pang secondary lang yon, pang reserba na lang po yon. Nakatry na po ako mga kaibigan na bumili ako ng dalawang bote at saka dalawang inahin ang pinagamitan ko. Sila pong dalawa ay nabuntis po pareho. Yung kailan pong mga anak ay yung isa ay twelve na biik, ay yung isa naman ay thirteen na biik. Doon ko po na-prove na yung laman talaga ng similya kapag naiturok na po natin doon sa loob ng cervix ng ating inahing baboy ay eighty milliliters lang. Walang masyadong overflow na aking nakikita. Walang masyadong extra seminal fluid after several days po na aking nakikita doon po sa aking inahing baboy pagkatapos ko na kong na-E I. Compared po kapag isa lang pong inahing baboy ang aking ini-E I, kahit na mayroon akong interval na twelve hours apart between, uh, one bottle, ay after three days to one week, mayroon talagang mga extra seminal fluid na marami yung lalabas. Ngayon, kapag sa barako na po ating pag-uusapan, yung volume ng sperm cell na kailangan pong mailabas ay hindi po yan aabot sa limang bote na tag eighty milliliters. So, eighty times five is four hundred milliliters. So, hindi po aabot sa four hundred milliliters yung release ng sperm cell o similya ng barako sa isang labasan lang. Yung maximum na mailabas ng barako na similya ay nasa dalawang bote lang yan. Ngayon, yung iba dyan ay seminal fluid. Kapag seminal fluid ang ating pag-uusapan, wala, hindi po yan similya. Ang similya po ay nakalangoy lang po doon po sa seminal fluid. Kapag walang seminal fluid, ay hindi po makakapaglangoy yung ating mga similya, hindi po sila mabubuhay. Kaya kapag, para po matransport natin yung similya sa mga inahing baboy during natural mating man or during artificial insemination, talagang mayroong seminal fluid para doon po lalangoy yung mga similya kasama doon sa seminal fluid. Napansin niyo po kapag kayo po napapakasta ng barako, doon po sa inyong inahing baboy, atin po mapansin na talagang mas marami yung nailabas niyang mga extra seminal fluid kumpara po sa E I na ating itinurok. Pero ang tendency niyan, kinaumagahan, three days, five days, isang linggo, mayroon po kayong makikita ng mga parang jelly or parang gelatin na lalabas sa puwerta ng ating mga inahing baboy. Yan po yung disadvantage kasi pag uh, kasta ng barako, pagkapuno ng sa loob ng cervix ng ating inahing baboy, yung ibang similya po ay nandoon lang po yan sa vaginal canal, naka-stay in.
After several days, yan po ay dahan-dahang bababa. Kaya na, kapag napansin nyo po doon po sa kulungan ninyong mga inahing baboy, marami po kayong makita na parang gel o parang gelatin na tumitigas na po na lumalabas mula sa puwerta ng ating inahing baboy. Kasi nga, nag-overflow na siya. Kapag kayo po'y papipiliin kung anong mas gandang gamitin, E I ba or barako, pareho lang yan sila. Yung number ng sperm cell ng ating barako ay umaabot po yan sa billions to trillions. And then, ang ating lang pong gustong ma-fertilize na egg ay nasa fifteen uh, egg cell lang po ng ating inahing baboy. Kaya, yung isang bote ng artificial insemination na ating pong gagamitin doon sa ating inahing baboy na similya ay okay na po yon sa isang inahing baboy po mga kaibigan. Kung dalawang bote, pwede po kayo mag-interval ng twelve hours. Then kapag barako, talagang normal po na meron po maraming uh, overflow ng extra seminal fluid. Uh, after several days po kayo nagpapabulog ng mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman po tungkol po sa dami ng similya na pwede nating iturok sa ating inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!